Sana dalawa ang puso ko, hindi na sanang. <clears throat> Ayun oh, di ba? Jem Hardware is back, mga idol. Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, Balulang Branch. Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch. Triple A and F Coco Lumber. Ating personal Facebook account, Felix Tan Bagikan Junior Ayan. Ating YouTube channel, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products. Ayan, we can ship nationwide. Walang problema. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan oh. Grabe naman yan. Diba? <clears throat> Ayan oh. Hmm. So follow na po kayo sa ating uh, Facebook page at saka YouTube channel para updated kayo sa ating mga video. Updated kayo sa ating mga concrete products, no? Lahat po ng mga concrete products natin ay very informative po ito. So we can ship nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao. Concrete post molder, dragon fruit post molder, decorative, hollow blocks, lover, mohon, baluster, kahit anong klaseng mga concrete products natin. Nagko-customize din tayo. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao, walang problema. Ayan, okay. So maraming salamat sa ating lahat at mabuhay po tayo.